So pagkasalukuyan dito tayo sa may Bacoor, Mabolo Bacoor. So titingnan natin ho kung ang ibaba ng tulay ng area ng Binakayan, Kawit, Cavite, kung possible sa baha itong araw na to. So dito sa may Mabolo tulay ng area ng Bacoor, negative. So mataas din ang tubig. Mataas po yung tubig natin dito sa ilog. So to, tingnan natin kung may baha dito sa Binakayan, Kawit. Kung so far dito sa may kanto naman ng Comilandia, eh clear, wala namang baha. So ang mostly na may mga baha ngayon talaga, yung pagbaba mo ng kalsada. Alam ba, yung may mga subdivision sa gilid, yun ho'y possible na ta sa matataas ng tulad ng doon sa may Habay Dos, sa Sagana Subdivision, yung mga, basta yung mga subdivision gilid ng along Terra Highway, malalalim na ho ang baha dyan. So dito sa Binakayan Palengke, titingnan natin kung passable o walang negative sa baha. Tingnan natin kung meron. So medyo matraffic dito sa palengke ng Binakayan, Kawit, Cavite. So possibly kaya ito nagkaka-traffic, baka may baha. So hindi naman siguro kalaliman. Meron nga, may baha nga.
So, kasalukuyan ngayon nasa area tayo ng palengke ng Binakayan, Kawit, Cavite. So, may baha. So, dito na tayo dumaan kasi medyo nararatel yung ano ko. Nararatel yung makina ko. Baka kako inabot dun sa kabila, doon sa may habay. So, kahit dito, positive din ang baha dito sa may papasok ng hindi ko alam kung Balay o Sergeant Legaspi ang daan na to. Pero alam ko ito yung Binakayan Elementary School, tong area na to. So medyo mataas na rin ang baha, mga kapatid. So dito po sa may palengke ng Binakayan. So talagang lagi talaga binabaha dito.
Anong pangalan mo?
Although passable pa naman sa mga ibang sasakyan, wag lang lowered. Dahil medyo may kalaliman na lampas talampakan na yung tubig dito. So kung lowered na sasakyan mo, hindi kayo possible dito. Yung mga mababang sasakyan, so hindi ho makakaraan dito sa may palengke ng Binakayan, Kawit, Cavite. For us, alas 4:20 ng hapon. So hindi ho passable sa mga lowered sasakyan dito sa may palengke ng ano ng Binakayan. Oh, ano na eh. Abot hanggang condenser na nung ano eh, sedan eh.
Mataas naman tayo eh.
Malalim sa banda rito.
Dito lang, dun hindi. Oo, yung lower dito tayo, mataas pa tayo.
Tipin. Oo. Taas pa.
Kanta po mo. Bis bumaha dito sa Binakayan.
Mm.
Cancel daw yung ano, isa sa amin.
Pasok. Sabi?
Hindi, doon sa, ano, sa simbahan.
Pasok?
Sa malapit doon.
Mm.
Ayun no, wala daw po misa dahil daw hanggang tuhod na ang baha sa Phase 1. Tuhod daw, tuhod. Aray ko. Aray ko.
Pag inabot ka ng tirik dito.
Ito?
Pag inabot ka ng tirik dito, pag sasakay mo yung lowered, nako, napakalaking gastos so aabutin.
Masali ako dito eh. Walang
Mamaya wala na din naman.
Sino? Ito ba yun?
Diyan lang mababa talaga.
Ako din.
So yung mga gilid nito ng kalsada, talagang malalim na malalim yung mga baha niyan.
Di ba kapatid na, di ba cellphone ng kapatid mo yan?
Yung pababa, yung mga gilid ng mga itong highway. So mataas po kasi yung kalsada.
So, sa'yo na lang yan.
So mas mababa yung pinakagilid niya.
Alam mo na kayo
Yung mga papasok sa may mga bahayan niya, kalyahon.
Alam mo na kayo.
So surely matataas ang baha niyan ngayon.
Ano?
So paliko naman tayo rito sa area ng Covelandia. So negative sa baha dito sa may kanto ng Zeus. So doon lang may baha talaga sa may palengke ng Binakayan.
Shortcut na.
So nagkataon din naman na high tide.
Sige.
Nagkataon din naman na high tide. Kaya lalong lumaki yung tubig sa lubong. Yung ilog natin mataas dito sa may area ng Bacoor dahil high tide siya.
So,
So mataas ang ilog dito sa may Covelandia, Kawit, Cavite. Ayun o, na high tide kaya sumalubong. Kaya mataas na rin ang tubig sa ilog ng